Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon sa birthday ng boyfriend ko at dahil nga L D R kami be, eh ako naman nga ang dadayo sa kanya. Ala! Ang sabi ko nga sa kanya sa chat nak, eh walang regalo si ate girl. Pero yung totoo, dala ko na nga talaga yung palagi niyang nire-repost na Spider-Man mask. Nagtrending nga talaga yung video namin ng boyfriend ko be na umabot ng five point five million views dahil nga talagang tuwang-tuwa siya sa regalo ni ate girl. Kaya naman ito na nga yung vlog na dumayo tayo sa Cavite para nga syempre sa birthday ng boyfriend ko. Na para bang sobrang miss na miss ko na siya, nak, ang hirap ng L D R. <laughs> Para sa mga hindi nakakaalam, be, taga Caloocan nga ako, tapos siya naman ay taga Cavite, kaya naman medyo malayo talaga. Pero syempre, birthday nga niya ngayon, kaya naman napagpasyahan namin nila mama na ihatid nga ako sa kanila para nga makapagsama kami na para bang kinikilig ako. <laughs> Pansin ko lang tuwing birthday nga ng boyfriend ko ay talagang umuulan dahil nga nung nakaraang sinurprise ko siya sa kanila ay umuulan din nun.
Ang aming magiting na driver. Ikaw lang mag-isa marunong mag-drive, kaya ikaw mag-drive niyan.
In three kilometers, take the exit toward Bacoor, Las Piñas.
Ayoko turuan.
Ayaw niya magturo eh. Isa lang eh. Di ko na lang.
Baka magulat na, nasa Cavite na ako eh. Hindi, dito ako nasa Cavite.
Huwag nang turuan to, layas to eh.
O diba sobrang supportive talaga ng parents ko sa amin, be, kahit na nung una hindi, pero wala silang magagawa. Chiris!
Excited ka?
Excited na ako.
Ano daw?
Excited ka?
Excited na ako. Makikita ko na yung baby ko, guys. Regalo nila mama. Pero mas maganda pa rin yung regalo ko.
Nagtatalo pa nga kami banda rito kung kanino yung mas magandang regalo, pero akin talaga yung mas maganda, nak. Hala!
Mamamanhika na kami, guys. Dala-dalawa pa kasama ko. Day.
Oh. Sigurado ko lang na safe ka.
Ilang kayong palabok doon.
May kikain kami sa inyo. Kaya kami sumama para matikman namin ang damo.
Meet the parents.
Banda rito nga bumili na nga muna kami ng cake sa Contis para nga makikitikim na lang kami ni Mama dahil nga favorite namin to. The best talaga mga cake ng Contis, be, kaya naman gusto ko ring ipatry sa kanila. Alam nyo ba guys, pag mag-aaway kami ng boyfriend ko, parang mas papaboran pa siya nila Mama kaysa sa akin. Binidyo-videohan ko pa nga yung isang cake pero hindi pala yun, etong maliit lang yung sa atin. Tapos akala nga namin medyo malapit-lapit na kami sa bahay nila, ang kaso nga lang mali pala yung tinuturo ng Waze. Ang hirap hagilapin talaga ng bahay nila be dahil nga nung nakaraan naligaw-ligaw din kami nun. Banda rito nga nai-stress na ako pero natatawa rin ako dahil nga kung saan-saan na talaga kami lumusot.
Guys, ginabi na kami.
Ito na yata sila.
Naliligaw na naman kami. Asan?
Papapunta ko ron.
Ano ko hindi namin darating?
Saan tayo dadaan? Dito?
Ginabi na nga kami sa pagdating pero okay nga lang dahil nga hapon naman na kami umalis.
Iyak na ako, guys. Buti na lang nasundo na kami.
Tapos ay nakarating na nga rin kami dito sa kanila dahil nga nagpasundo na kami, hindi na namin kinaya.
Ang batong ginagawa ng sisig.
Kaya pala kayo sumama para saan ka?
Siyempre yan, kumain na nga rin pala sila mama dahil nga nagugutom na daw sila. Ewan ko na, parang sa kanila talaga ako nagmana ng kapal ng muka.
Huwag mo angat damit mo.
Ano?
Oo.
Sino nagbigay nun? Diba?
Kay daddy.
Pagkatapos nga namin kumain, pinabukas ko na nga sa kanya yung regalo para nga syempre makita niya na. Pinauna talaga na ate girl buksan yung kay mama para nga huli yung sa akin.
Kailangan ko to. Kailangan ko to pag nag-ano ako. Sino nagbigay dito? Salamat to. The best ka talaga. Pera to.
May pera? Patingin nga nun. Buksan ako. Sa akin.
Alam niyo ba yung regalo ko talagang pinag-isipan ko yan kung ano talaga yung gusto niya para syempre masaya siya sa birthday niya. Minsan lang naman to, no, kaya inisip ko talaga kung ano yung pinakagusto niyang regalong matanggap, ganun. Banda rito nga pinapikit ko na siya dahil nga kapag nakita niya yung box ay may nakalagay na na Spider-Man kaya alam niya na agad kapag nakadilat siya. Yung kwento kung bakit tuwang-tuwa siya sa regalo ko kahit na sobrang simple lang naman, eh talagang gustong gusto niya kasi yung Spider-Man. Kapag nakakita ko ng Spider-Man, ganun, siya yung naaalala ko.
Ano nga? Kulang ko?
Ah.
Maskara to.
Oh, hindi ko pa sure.
Hindi, telephone. Hindi. Ah, ano? Action figure. Favorite ko to.
Deserve niya talaga yan, be, dahil nga wala akong ibang makikita sa repost niya kundi ako lang at si Spider-Man, ganun, naglalaban kami.
May remote to. Bago ko ito.
Sobrang sarap talagang regaluhan ng tao na to, be, dahil nga sobrang ma-appreciate niya talaga kahit ano pa yan. At syempre gusto ko nga rin talagang i-heal yung inner child niya or yung inner child namin, ganun. Yung mascara nga pala na yan, inabili ko lang sa Clock Up, tapos may remote na siya and then umiilaw na rin at gumagalaw yung mata ni Spider-Man.
Ang galing.
By the way, nabasa nga pala namin yung mga comments sa Clock Up. Sobrang dami at sobrang tawang-tawa talaga kami. Hindi ko rin na-expect na ganun karami yung views na makukuha namin sa video. By the way, ayun lang naman guys. Alam ko naman na kahit wala man akong regalo or meron ay matutuwa pa rin siya dahil ako na to. <laughs> Kidding aside, ayun lang, and thank you nga po pala sa mga nagpunta sa birthday ng boyfriend ko. Wow, asawa yan. Especially sa mga kaklase nga niya na talagang sinamahan kami. Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!